Hello, hello, good morning guys. Ngayon po tuturuan ko kayo kung paano po mawawala yung pagtutuhog sa ilalim ng inyong mga tahi. Marami pong dahilan. Isa lamang po ito sa mga dahilan kung bakit nagtutuhog. Una po, buksan natin ating makina, paandarin. Po. Tignan nyo po yung ilalim. Tuhog-tuhog po. Ngayon po, baka isipin nyo na wala sa timing. Hindi po yan wala sa timing. Meron lang po tayong kailangan higpitan. Kailangan po natin higpitan ang ating mga tensioner. Ayan po. Ayan po ang tensioner. Kailangan lang po natin higpitan. Yung tamang higpit lang po, hindi sobrang masikip, hindi sobrang maluwag. Ikutin po natin pa kanan or counterclockwise. Ito po natin hanggang sa makaramdam na po tayo ng tama na po. Yung hindi sobrang higpit, hindi sobrang luwag. Ayan po, higpitan po natin yan.
Una, saan yung pinagsasabitan din eh?
Ayan, paandarin po natin. Para lang po ito sa mga baguhan, sa mga may alam na po. Skip nyo na lang po video. Ayan po, na kung makikita nyo naman po. Ayos na po ang pasada sa ilalim. Salamat po and subscribe para sa mas marami pang video.